Ang Department of Agriculture magpapatupad ng card para yan sa mga retailers bilang dokumentong nagpapakita na lehitimo ang mga transaksyon, lalo na yon sa karneng baboy na ibinebenta sa publiko. Alamin natin yan sa pag-ulat ni Bombo Bea Pinisa.
Magpapatupad na ng mga card ng Department of Agriculture sa mga retailers kung saan nagpapakita na na talagang lehitimo ang mga transaksyon ng mga karneng baboy na siyang ibinebenta sa mga pamilihan. Ayon kay Department of Agriculture spokesperson at Assistant Secretary for Special Concerns and Official Development Assistance Engineer Arnel de Mesa, ang mga card na ito ang magsisilbing basehan upang makita ng kanilang departamento kung saan ang mismong pinagmulan ng mga produktong baboy at kung tama ang nagiging presyohan ng mga ito. Maglalabas din anya ang ahensya ng mga guidelines o procedure kung paano gagamitin ang mga naturang cards na siyang gagamitin para masundan ang mga nagiging pinagdadaanan ng mga karneng baboy bago makarating sa merkado. Samantala, nakita naman na tumaas sa 88% ang level of compliance sa mga producers sa pagbibigay ng presyo sa mga produkto na ipinangako nila sa presyong 230 pesos kada kilo.
Mula pa doon sa ano, magiging ano, magkakaroon ng order na ilalabas kung paano yung procedure. Lumabas din doon sa pagpupulong na yung level of compliance sa producer side is 88%. So marami yung kumbaga on the producer side na nangako sila na yung ilalabas sila is 230 pesos.
Nangako din ng mga producers na kapag nakuha nito ang listahan ng mga producers ng baboy sa mga pamilihan, ay aalamin din mismo nila kung sino-sino pa ang matitigas ng ulo na ayaw pa rin sumunod sa napag-usapang presyo. Kasunod dito ay tiniyak naman ni De Mesa ang publiko na magkakaroon ng panibagong diskusyon ng kanilang ahensya kasama ang mga pork stakeholders para magkaroon ng assessment at mapag-aralan kung saan ang problema at sino ang hindi sumusunod para agad na maresolba ang mga issue sa pagpapatupad ng maximum suggested retail price sa mga produktong baboy sa mga pamilihan.
Nangako rin yung producer side na yung pag nakuha nila yung listahan, aalamin din nila kung sino-sino yung kakausapin, yung among their members, kung sino yung hindi sumunod doon sa 230. Yun nga, titingnan ni Secretary yan kung at ng buong programa, kasi kailangan muna natin ma-assess talaga eh. At later on, magkakaroon ng diskusyon muli at pag-aaral kung saan ang problema at ito nga, nagkaroon na ng unang hakbangin na doon sa shipping permit kasi doon may control ng DA eh.
Matatandaan naman na nauna na dito ay nakipagdialogo ng muli si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa mga pork stakeholders para ipahayag nito ang kanyang saloobin sa mga napansin na paglabag ng kanilang departamento sa implementasyon ng MSRP sa mga produktong baboy.
Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!